Ayan guys, mamimili kami ng mga bulaklak. Ang dami dito nagtinda ng bulaklak. Dito kami sa palengke, naghahanap ng bulaklak pa din. Ayan. Ang gaganda ng mga bulaklak. Ayan. Ang dami ng bulaklak. Ang bilis maglakad ng kapatid ko, hindi ko na makita. Ayun na, oh, nauna na siya. Grabe. Iniiwan ako. Apakabilis mo maglakad. Grabe ka. Habol-habol ko siya talaga. Ayan, maghahanap kami ng pambibilhan namin ng ulam.
Wala pa rin nakalagay.
Ayan. Paparefill siya ng butane. Ha?
Naka-live po yan.
Hindi, naka-live lang po ako. Ayan. Tanggalin mo na.
Ate, nito na pwesto.
Naka-flashlight pala, babe. Tanggalin mo flashlight.
Ay, te, i-post mo.
Ayan. Mabibili dito, guys.
Ale ka, may supply ka pa.
Ayan, sunod-sunod lang ako sa kanya. Halo ka. Bili-bili. O, saan pa tayo?
Tayo, bibili tayong ulam.
Balik na naman. Balik na.
Nasisira ganda ko.
<laughs> Grabe ah. Ayan, punta naman kami sa bili ulam. Ano, manok na lang? Ha? Adobo? Manok na lang, adobo? Ano ba? Para marami.
Ate, laman manok ate.
Nagbabablog nyo dyan eh. Naubos mo na isda ko.
Ay, bigya itong ano ko sa'yo.
Oh, eto pala to!
Paluwagan.
Ayan guys, kung makikita nyo, dyan kayo bibili ng...
Isda. Ay, da.
Ayan! Ayan ang tinderong gwapo. Ayan. Dito kayo bili ng baboy at saka manok.
Sabay uwi na. Naubos na. Naubos na.
Ayan guys.
Ha? Dito na.
Titibain naman alimasag na sabi.
Ayan ang kanyang Seni and Nemuel. Ayan ang kanyang pangalan.
Pinaglenta lang yun.
Beses ano?
Fresh.
Oo ba? Magkano manok?
Saan ka galing si Vicky?
Bumili ng gulay.
Ate, magsha-shoutout daw siya.
Ayan, shout out.
Dito na kayo bumili sa akin. Ang mga tinda dito ay may halong pagmamahal.
Ah, <laughs> may harot na pagmamahal.
Nakausap ko na si Kuya Edgar.
Ayan, dito daw kayo bumili sa Seni and Lemuel. Ayan.
Ay, ang sinasabi ni Bill na
Ayun, kumaano pa yung aking kapatid. Bumibirada pa ng ano, Marites.
mahingalaan natin. Sila'y madadala natin sa amin.
<laughs> Ayan. Diba, ang gaganda ng mga ano niya, fresh lahat.
Akala nila.
Taga-balubad si next time, wag ka.
Oo nga, balubad.
Meron akong kamag-anak na master list, alam ko.
Ah, eto, oh, San Miguel dos dito. Bibit-bitin natin to.
Ayan.
Dadalhin natin yan doon. Basta huwag kang tatanggi, sasama ka. <laughs> Hindi. Kalalaan.
Ayan.
Ah. Okay na. Eh, sabi mo eh. Alam mo naman ako, wala naman ako magagawa.
Pakilom.
Ay, baka kunin ka niya.
Hmm?
Baka hindi kukunin ka ni Carmen Abela.
Bakit? Ano ba?
Karanso ba?
Wala naman natin dito sa dito.
Ay, nagmamarites pa siya, guys.
Hindi ako lang. Ako pa lang unang lumapit. I'm the winner. Ano yan?
Ayan. Bye-bye muna, guys.
411? Samson.